Smuggle, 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 smuggle.
Para sa Rated Ekis numero 45, o ito ang inyong lingkod, Ka Anton Israel, ang muling samahan sa inyo para hatiran kayo ng mga pinakahuling balita na may kinalaman sa illegal tobacco trade. Samahan po ninyo ako para sa mga ulat na akin pong inihanda para sa inyo. Narito, pambihirang balita. Dahil isang ahente kuno ng NBI ang nagtangkang mangikil sa inakala niyang yosi smuggler, ayun, tiklo sa isang operation ng NBI. At sa China pa lang, niyayari na ang mga documentation para sa pagpapalusot ng smuggled vapes. Yan po ay ayon sa aking informante. At ano ito? Tatlong motorsiklo. Hindi po yan typographical error, hindi po typographical. Hindi ako nagkamali sa paglilista ng motorsiklo. Dahil may tatlong motorsiklo po ang hindi nakalusot sa checkpoint. O, tatlong magkakahiwalay na insidente ng yosi smuggling. At syempre para sa ating infographic of the week. Ang ating infographic of the week na inyo pong masusubaybayan, masusundan sa facebook.com/xsmuggling. Again, facebook.com/xsmuggling. Ito po ang ating napili. Isang lalaki, arestado sa Nueva Ecija. Ano po ba ang istorya? Ito, may istorya po yan. Isa pong lalaki ang nalulan ng kanyang tricycle. May dala-dala po siyang fake cigarettes na nakakahalaga humigit kumulang ng 16,000 pesos. At siya po ay nasita dahil po nagsagawa ang kapulisan ng Oplan Sita doon po sa bayan ng Santa Cruz, San Antonio, Nueva Ecija. Habang binabagtas po niya ang San Antonio Zaragoza Road noong Biyernes, dakong alas 11:20 ng umaga. Siyempre, itong 24 anyos na lalaki ay nadakip ng kapulisan. Kasama po sa mga nakumpiska ang kanyang Kawasaki Bajaj Tricycle. Ganyan po ang nangyayari. Oh, wala kayong kamalay-malay. Akala ninyo ay napag-utusan lang kayo. At akala ninyo yung nag-utos sa inyo ay isang anghel. Dahil bibigyan kayo ng kwarta. E yung pala, kapahamakan ang dulot ng mga ganitong galamay ng smuggler. Kaya kayo, yung mga online sellers dyan, gaya ni Tonyo, sino pa? Gaya ni Monay. Sa kakagawa ninyo yan, eh, makakarating din po kayo sa dapat ninyong hantungan. Tulad na lang ng pangalawang motorsiklo.
Isa pong nagmamaneho ng kanyang tricycle na may sidecar ang nahuli rin po sa Sitio Bialong, Poblacion Kiamba, Sarangani Province. May dala-dala po siyang 24 na kahon ng marbles, cigarettes at 5 kahon Marlboro na tinatayang 600,000 ang halaga. Siya po ay nasukol dahil po sa isang checkpoint operation na sinagawa ng Kiamba Municipal Police Station ng kanila pong sitahin at buksan yung lona, ayun, tumambad ang mga kahon ng sigarilyo. Kaya ano nangyari? Makikita sa larawan, sa ikalimang ikaapat na larawan, posas. Pinusasan si Dudong ng pulis Kiamba dahil po sa paglulan at pagtatransport ng mga smuggled cigarettes. Yan po ang pangalawang motortiklo. Ating motortiklo number 3, naganap sa Lanao del Sur. Isa rin pong nagmamaneho ng kanyang tricycle na may payong-payong pa, tawag nila dito may payong-payong, ang natiklo ng kapulisan nang magsagawa ang pulis ng checkpoint bandang alas 6:20 ng gabi noong Hunyo 29 sa Barangay Tual Picong, Lanao del Sur na nagresulta ng pagkakakumpiska ng kanyang Baja 100 motorcycle at siyempre yung kanyang mga daladalang smuggled cigarettes, dalawang kahon ng Union, dalawang kahon ng YS, dalawang kahon ng Fort at dalawang kahon ng San Marino na nagkakahalaga ng 150,000 pesos. Kaya po ang sabi ni Mayor Bruce Matabalao ng Cotabato City, kanya pong pinapatupad, marching order, binigyan niya ang pulis ng marching order na kinakailangan ipatupad ang kanyang policy. No inspection, no entry. Walang papasok sa Cotabato City. Lahat po ng mga illegal na terminal, kasi dyan po dumadaong eh. Lagusan ho yan, papunta sa Cotabato City, ay bawal na. At dun sa mga terminal ay meron po magsasagawa ng inspection. At sa ganon, yung pangapagpuslit ng mga illegal goods, lalong-lalo ng sigarilyo, ay maiwasan. Narito ang kanyang maikling pahayag.
Na inaasahan natin under the leadership of Colonel Estaris, yung ating no inspection, no entry policy magagawa na. Yung mga proliferation ng illegal terminals mawawala na. And of course, yung smuggling ng illegal cigarettes sa Cotabato City finally ay matigil na. So yan yung tatlo sa mga priorities na kailangan tutukan ng ating panibagong leadership sa CPPNP.
Isang matigas na pagpupugay para kay Mayor Bruce Matabalao ng Cotabato City.
At atin naman pong dakuan ang isa sa mga paborito kong puntahan sa Facebook. Nandiyan dyan ang facebook.com/fightillicittrading. Again, facebook.com/fightillicittrading. Naririto, mababasa sa kanilang pinakahuling post, smuggled na sigarilyong papunta sana ng Davao City ay naharang ng NBI Bangsa Moro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Yan po dahil sa informante na nagbigay ho ng tip sa NBI na meron pong nakadaong na sasakyang pandagat sa Kinudlan, Libak, Sultan Kudarat. At ayon pa sa informante, yan ay balak isakay sa isang wing van. At nang maisagawa na nga ang pagsakay, paglulan ng mga kontrabandong sigarilyo sa wing van, napag-alaman din po at binigyan rin po ng detalye kung saang rota dadalhin. Pero hindi po yan agarang naipa-dispatcha dahil nga po nag-iingat itong mga smugglers na baka nga masukol sila dahil may kainitan nga sa lugar nila. Pero hindi po nakalusot dahil accurate na accurate po yung ibinigay na impormasyon nung informante na kanya pong nirelay niya sa NBI BARMM. Na doon nga dadaan sa ganitong lugar, dadaan sa Tupi o dadaan dyan sa Datu Odin Sinsuat, Sinuat, Maguindanao del Norte. At yun, hindi pa nakakarating ng Davao noong July 1, 2024. Yung van ay dumaan nga sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, at nag-agara naman pong nagsagawa ng pagkilos ang NBI BARM operatives at kanila pong hinarang yung van. At yan po ay nagbunga ng pagkakasukol ng may 100 cases na assorted counterfeit or smuggled cigarettes na may estimated value na 2.6 million pesos. Maraming maraming salamat sa NBI BARMM. Kung hindi nyo napansin, ha, aktibong-aktibo po ang NBI. Ha? Pag dumulog kaya itong mga nagrereklamong legit vape operators na sadya naman po talagang nalalagay sila ho sa alanganin ngayon dahil nga po sa kompetensya. Buti sana kung fair competition. Unfair competition pa. Didinggin kaya sila ng NBI para isumbong itong mga online resellers na ito na inaabuso ang Facebook? Yan po ay isang malaking katanungan. At sa NBI, <laughs> siyempre, ito na po ang pinakatampok nating balita. Binibiro nyo, ha, yung isang nagpanggap na NBI, agent daw siya, ay nasukol ho ng isang NBI operations. Dahil nga po, ang gusto sana nitong NBI Agent Kuno ay mangikil. So humingi ho siya ng telepono ng isang smuggler, na kilalang smuggler dyan sa lugar ng Subic area, sa Subic Bay, sa Subic Bay Metropolitan Authority or sa Subic Bay Free Zone, Freeport Zone. At dyan po siya humingi ng tip dun sa isa pong taga-NBI. <laughs> Humingi po siya dun sa isang asset ng NBI. <clears throat> Pare, meron ka bang alam dyan na pangalan? Telephone number ng isang yosi smuggler na kilala dito sa lugar? Eh, sinumbong siyempre ng asset sa NBI Olongapo City. Sabi ito may tumawag ho na informa na NBI agent kuno at naghahanap po ng mabibiktima, ng prospect. Eh kaya sabi ho ng NBI, sige, ibigay mo yung number ko, kunyari ako yung smuggler. <laughs> Ayun po ginawa. Na-set up po itong si Magalong, Lucky Magalong at ang kanyang kasabwat na kung tawagin ni Murciano. Silang dalawa ay nasukol tuloy. So anong nangyari? O di akala, buong akala nitong peking NBI agent eh nakachamba siya at yung binigay sa kanya ng informante ay accurate na smuggler ng yosi. Ano ang sabi? Oh, humingi siya ng 10,000 as goodwill money at 50,000 kada linggo as protection money. <laughs> Oh, eh, kung hindi, ipare-raid ko ang iyong operations na smuggling, cigarette smuggling. Ipare-raid daw niya. Eh, kaya kinasa ho yung entrapment, ayun, nasukol. Nasukol itong si Magalong at si Murciano dahil nga sa paghingi ng kanilang goodwill money doon po sa loob ng Subic Bay Freeport Zone. Ayan tuloy. Buti nga sa iyo, pakuno-kuno ka na NBI agent, yung pala'y peke ka, ang nakatapat mo ay ang totoong NBI agent na ang layon ay mahuli ka. Sadyang ironic ko yung balitang yan. Kakaiba ho talaga ang pangyayari. Talagang may twist kung baga. Kaya kayong mga smugglers, ha? Lalo na sa mga online resellers, eto, pakinggan nyo. DTI to e-marketplaces, remove illegal vape sale. Yan po ay isang direktiba ng galing mismo sa kay DTI Secretary Alfredo Pascual. Yan po ay sa bisa ng Internet Transactions Act of 2023. Kaya itong mga Colorum online vape resellers, sige, magpakasasa kayo, magpakasawa kayo. Dahil ilang panahon na lang ay tutugisin na kayo ng DTI sa bisa ng Internet Transactions Act. Ayon po sa ulat, Ang atin pong butihing Trade Secretary ay inutusan o may binigyan na po sila ng direktiba tulad ng TikTok, Shopee, Lazada at sana Facebook na gampanan nila ng kanilang responsibilidad ayon sa Philippine law. Itong bagong law na ito, Internet Transactions Act, eh iba pa ho yan doon sa 11467 ng BIR at iba pa rin ho yan ng 11900 ng DTI dahil ito eh nakapaloob pa rin ho dyan yung mga operations ng vape trade na gumagamit po ng mga online platforms. Kaya pinag-utos po ng kalihim na si Fred Pascual dito sa mga online platforms na magsagawa ng kanilang due diligence. Ibig sabihin, huwag kayo tanggap lang ng tanggap. Suriin ninyo, alamin ninyo. Kasi yan itinuturing ng mga kliyente ninyo. Kaya importante na magsagawa kayo ng mga measures o ng mga hakbang na alamin ninyo, kilalanin ninyo yung mga kliyente. Kilalanin ninyo yung mga gumagamit ng inyong platform, hindi yung para kayong mga kumbaga wala nang pinipili eh. Ha? Yan ang modern na platform, itong Shopee at Lazada, sa loob ng 3 taon. Pareho ang sulat ng NCUP sa kanila na aksyonan ninyo yan dahil pinamumugaran ho kayo ng mga smugglers yan sa inyong platform. Pero ni ha, ni ho, wala. O kaya ho nung naimbitahan po ang NCUP para dito sa IRR ng Internet Transactions Act o ng Implementing Rules and Regulation, isa po yan sa akin pong binulalas. Sinabi ko mismo doon sa mga DTI na matagal ng problema ang Lazada at Shopee. Yung pala yung mga abogado yung nandun, di ko alam. <laughs> Ayun, so at least nakarating. Nakarating sa DTI yung hinaing ng NCUP dahil po sa tila walang aksyon ng DTI. Ha? Kaya ito ngayon pa lang namumunga, ha? Itong mga online resellers, ay kanila na po itong momonitor at mag-hire po sila. Alam niyo po ba? Na mag-hire ng marami pang mga agents. Agents ang tawag eh. Dahil mo-monitor ho talaga nila yung activity sa online. Particular sa Facebook, sa TikTok. Iisa-isahin na po nila yan at tutukuyin ho nila at nang masamon ho kayo. Kayong mga nandyan sa team Galawgaw na yan, kayong mga tulad ni Tonyo at meron pang isa, itong si Salise, Salisigang. Ha? Tatawagin na lang itang Salisigang dyan sa Pampanga.
Walang delikadesa. Kung kayo eh makapag-post, akala nyo, hindi nyo na inalintana na marami kayong nasasagasaan. Pagtanda ho ninyo, di nyo yung marirealize na mali ang inyong mga ginawa. Kayo ba nga bata pa kasi kayo? Mga bata pa kasi kayo, kaya hindi nyo na naiisip yan. Natatanda rin kayo at marirealize ninyo pag nagkaroon na kayo ng deep reflection sa inyo pong mga nagawa at sasabihin nyo, tama si Ka Anton. Wala akong masamang intensyon kung bakit ako nagsasalita ng ganito. Tinutuwid ko lang ho kayo. At para sabihin ninyo sa sarili niyo, tama si Ka Anton. Sana noong pangbata ako, eh, kinorek ko na yung dapat kong makorek. Dahil yung inyo pong ginagawa ngayon, na hindi pag-alintana sa inyong kapwa, hindi pag-alintana dun sa mga gumagawa ng diretsyo, ay nakakasakit ho kayo, nakakasagasa ho kayo. Akala ninyo, puro kwarta, kwarta, kwarta. Pag dinabunan ho kayo, natabunan ho kayo ng kwarta at maredondo ho, nagmagredondo yung kwarta ninyo, mas matindi pa ho sa kinita ninyo ang inyo pong kakaharaping problema. Yan po ay isa sa mga base sa aking mga obserbasyon sa buhay. At syempre, nandiyan dyan po yung mga gumagawa, pumupunta ng China para doon pa lang ay yariin na ang documentation at ang problemang yan ay hindi lamang po dito sa Pilipinas nangyayari o nagaganap. Ay mga problemang yan ay maging sa Singapore, sa Malaysia, ay kanila pong nai-experience. Yung mga ganitong sitwasyon na atin pong naranasan, pagbahaho ng mga smuggled vapes, ay ganun din po ang problema doon po sa mga karatig bansa na dinadaluyan din po ng mga smuggled vapes galing pong China. So yan lamang po ang kabuuan ng aking ulat na naihanda para sa linggong ito. Huwag po kayo yung manawa o magsawa sa pagsubaybay ng ating programang Rated X dahil ito po'y namumukod tangi sa balat ng Facebook at ng YouTube.
Smuggle, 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 smuggle.